Oh, Joseph, may tanong ako.
Ano yan?
Saan mas, saan ka mas komportable?
Sa?
Lights on, lights
Lights on.
Bakit?
Kasi para maset case mo lahat.
Ah?
Para sa para maset mo lahat.
Tamakitam.
Oo.
Madim kahit adya da thrill na.
Oh, eh, ayaw ko yung nagkakapaan kayo.
<laughs> So yun.
Subscribe kayo dyan, subscribe.
Oh, hell no!
Hi guys. So, kakagising ko lang. It's already five A M. Dito ako nakatulog. Nakitulog ako dito kila J P. So, guys, today's video, gagawa tayo ng challenge. Challenge yan ni Ate Ann. Yan siya. Um, today's video, gagawa daw tayo ng challenge na pinamagatang Lights Off or Lights On. So yun guys, magtatanong tayo sa mga bawat tao na makikita natin um, sa mga daanan. Ah, hmm, antok pa ako. Madadaanan ko hanggang sa school. So, pa, so may pasok ako ngayon. Wala mang quiz, pero may title defense kami. Pero yun guys, okay lang yun. Yun, tatanungin natin yung mga bawat madadaanan kong tao ng lights, anong mas gusto nila, lights on or lights off? Ha? Lights on? Lights off. <laughs> So yun guys, abangan natin kung, kung ano yung mga sasabihin nila. Ano guys, ready kayo? Alam ko, it's so embarrassing. Nakakahiya to. <laughs> Pero gagawin natin to para sa inyo. Para masaya tayo dito sa vlogs, di ba mga kuys and guys? Ah, so yan. Tingnan natin si J B. Yan siya. Tulog pa siya. Hmm, tulog siya. Nakakaka pa. Hello, J B. <laughs> Good morning. Good morning. <laughs> Tulog ka pa. <laughs> Oh, so yun guys, maliligo na ako.
Hello! Nandito na ako ngayon. Nakaligo na ako. Ito siya. Hindi na ako. Yan lang yung ayos ng buhok ko ngayong araw. Yan, naglalakad na ako papunta sa sakayan ng jeep. And I'm so blessed. Wala pa tayong nakakasalubong. Yan.
Yan, walang tao. Makulimlim po kasi dito ngayon. Yan, palabas na tayo ng college namin. Wala pa naman tao, kaya okay lang. Okay lang na ano. <laughs> Maglakad-lakad tayo, chill. Hindi pa natin maano yung challenge natin for today. Pero baka mamaya sa school ang daming tao, mamaya sa jeep ang daming tao. Pero okay lang. Titinginan yung mga ano eh, mga sasakyan sa akin. Parang baliw siguro sabi niya. <laughs> So, lakad-lakad lang tayo guys. Ay, so yan. Effective naman yung dab natin. <laughs> So yan, lakad-lakad lang. So yan guys, pupunta na ako sa school. Um, nakasakay kami sa tricycle. Kasama ko yung pinsan ko. Naabutan ko lang siya kanina doon sa may sa may abangan ng abangan ng sasakyan. So, mamaya na natin natin sa dali.
Tama na ako. Dami kami malamig ah.
May tatanong lang naman ako.
Tama.
Para sa vlog ko lang.
Wala kayo ni Timothy.
Anong mas comfortable ka? Lights off, lights on. And why?
Lights off. Mas masaya gagi.
Bakit?
<laughs> Oo nga, lights off.
<laughs> Mas masaya pag lights off talaga.
Oo.
So, nakadalawa na tayong lights. Ah? Ano na sa'yo? Dalawa ng lights off. So, thank you, Rachel.
Dading tatay ni Kwan mo yun. Lilibre mo ako ng Mang Inasal o ikakasal ka sa akin? <laughs> Ang gagi ni Mariel, nakita ko yun sa kanya.
Ayun guys, may isa nang dumating.
Namasibog dyan sa Masibog dyan sa
Anong mas comfortable ka? Lights on, lights off?
Why?
Bakit? Lakasan mo. <laughs>
Nice, Andrea!
Hi! Good morning. <laughs> Hi, Leslie.
Hindi.
Saan ka mas comfortable? Lights on, lights off?
Lights off.
Bakit?
Mas maganda kumain ng...
<laughs> Anong pagkain? Anong pagkain?
Mag-lollipop.
Oh, ikaw naman, Ezra. It's your time to shine.
Kumain pag ganun. Charot.
Ay? Inosente. Anong pagka-inosente doon? Okay. Lights on, lights off. Lights on, lights off. Lights on, lights off.
Lights on!
Mas masarap matulog ng
Para makita mo kung malaki or hindi.
<laughs> Ah, picture mo na to. Kaya naman ang talaga.
Oh, Joseph, may tanong ako.
Ano yan?
Saan mas saan ka mas komportable?
Sa Lights on.
Lights on, lights. Bakit?
Kasi para masite kiss mo lahat.
Ah?
Para sa para masite mo lahat.
Tama kita.
Oo.
Madim kahit aja the thrill na.
Oh, eh, ayaw ko yung nagkakapaan kayo.
<laughs> So yun.
Ayun, mag-subscribe kayo dyan, mag-subscribe.
Parang pares tayo ng sagot ah.
<laughs> Pwede kita maano. Saan ka mas comfortable?
Layo mo yung camera.
<laughs> Lights on, lights off.
Ano?
Saan ka mas comfortable? Lights on, lights off.
Lights off.
Bakit?
Mas masaya.
Ay, gano'n.
Ano ba kasi meron sa lights off na naman sa'yo? Mas masarap matulog pag lights off.
Mas masarap pag lights off. Ganon. Ira! Come here. I have a question for you. Saan ka mas comfortable? Lights on, lights off?
Grabe.
O brown out?
<laughs> Lights on na lang.
<laughs> Lights on. Bakit?
Oo. Para makita yung ano.
Yung ano? Ano?
Yung multo! Ganon.
Ay, ganon.
<laughs> Oo.
Sige, sige.
Yung multo ng malaking T.
Mata.
Ganon.
<laughs> No, no! Come here. May question ako sa'yo.
Nagulat ka naman, gago. Ano yun?
Ano, saan ka mas comfortable? Lights on, lights off?
Lights off. <laughs>
Bakit, bakit lights off?
Para masaya!
Ay, ganon. O, ikaw naman, Camille. Saan ka mas comfortable? Halika dito.
Ano?
Huwag kang ano. Saan, huwag kang ano. Saan, huwag kang ano. Saan ka mas comfortable? Lights on, lights off.
Lights on.
Bakit naman?
Takot ako pag walang ilaw.
Eh, takot daw pero gustong gusto.
<laughs> Para ma-enjoy, gago.
Lance! Hello, good morning, Madam Siopaw. Saan ka mas comfortable sa lights off o lights on?
Nagba-vlog ka? Kapag?
Secret. Basta sagutin mo na.
Depende ah.
Sagutin mo na lang kung ano yung naisip mo.
Siyempre, paano kung nagbibihis ka? O, gusto mo lights on o lights off? O, kung natutulog ka, lights on, lights off.
O, o, basta kahit sa anong situation.
Kapag natutulog, lights off.
Yung walang, huwag kang magsabi ng mga sitwasyon.
Sabi mo, kunwari isang situation.
Oo. Huwag kang walang situation. Basta mamili ka dun sa dalawang yun.
Lights off.
Bakit?
Hindi ako sanay kapag lights on eh.
Pansin.
Hala!
La, si Lance Manyak. So yun, dami natin na ano, not gas dyan. Yeah. Yeah. <laughs> Yeah.
Yeah. Hello! <laughs> Karen! May, may tatanong ako, tanga. Ayoko! Tanga. Ayoko! Tanga. Ayoko! May tatanong ako! May tatanong ako!
Ano?
Saan ka mas comfortable? Lights off, lights on?
Lights on.
Bakit?
Ayoko ng ano, ng naka-off. Kasi hindi ako makaano. Yung hininga ko. Hindi.
Mabaho.
Hindi.
<laughs>
Pag humihinga ako eh. Basta.
Sige, punta ka na doon. Wala kang kwenta. Hello, Timothy.
Oo. Ha.
Saan ka mas comfortable?
Ayan na naman.
Lights on, lights off?
Depende sa sitwasyon.
Lights oo, depende sa sitwasyon.
Basta walang sitwasyon.
Pero, pero may balak na siyang sumagot, oh.
Lights off.
Oo.
Para kapa-kapa na lang.
Ah?
Kasi sanay na. <laughs>
<laughs> Sumarayot.
Sanay na sa madilim.
<laughs> Oo nga, pati nga ikaw nandidilim.
Kasi,
Tangin mo.
grabe.
<laughs> Joke lang. Joke lang. Joke lang, joke lang.
Ano yan? Concert yun ng...
Hello, Haya. Good morning. Wait lang, umayos ka.
Hindi ko makita yung mukha ko.
Wag mo. Saan ka mas comfortable? Lights on, lights off?
Tsaka ba mas komportable?
<laughs> Bakit ako? Ako, sa akin naka, di, nakasalalay ka na. Saan nga?
Bibi, ala, ayusin mo yung buhok ko.
Okay, saan?
Sa'yo.
Hmm? <laughs> Malandi.
Teka lang, yung buhok ko ayusin ko.
Saan kasi? Ano? Oo. Huh? Huh? Saan nga, Haya?
Sa flickering lights.
Saan nga? Oh, bakit?
Para lights off, lights on. <laughs> Para hindi ko na kailangan pumili. Ba't niyo ba ako pinapapili?
Siyempre may choices, diba?
Kung masaya naman ako sa'yo.
Oh, di ba? <laughs> Walang kwenta tong tanong na to. Yun nga guys, umuulan kaya hindi na ako nakapag-vlog kanina pauwi. So, I hope you like this video. Just click the notification bell and please subscribe to my channel. And don't forget to like this video and put your suggestion and comment to comment section. And I hope you like this video. And laugh lang. Tawa lang tayo. Kaya natin to. Thank you guys.
Oh, hell no!